Mga OG Dabarkads, nagulat sa pagbisita ni Isabelle Daza sa Eat Bulaga. Dabarkads Isabelle, masayang nakabalik sa Eat Bulaga stage. Mga pasabog ng Eat Bulaga sa Sabado, dapat nang abangan, VIP guest bibisita sa Eat Bulaga. Mga singing queens may pa-concert na performance sa Sabado. Ngayong Miyerkules nga October 23, ay hindi napigilan ng bagyo ang pagsugod ng Eat Bulaga sa barangay, na kung saan ay apat na barangay nga ang sinugod dito ng Jowapao. Dito din nga, ay ang bagong panukala ni Mayor Jose, ay gawing National CDO Ulam Burger Day, ang araw ng Miyerkules. Pero, ngayong Miyerkules pa nga lang, ay marami nang ang dapat abangan, sa mga mangyayari sa Eat Bulaga sa Sabado October 26. Na talaga namang kaabang-abang na nga ngayon pa lang. Una na nga dyan, ay ang mala-concert na ipe-perform na ng buo ng mga singing queens, ang kanilang kauna-unahang single na Oh Baby, sa EB Concert Stage. Na talaga namang matatandaang nakatanggap ng mga papuri mula sa mga netizens, matapos itong mai-release, at mapakinggan sa online music streaming platforms. Lalo na nga nang kantahin na ito ng mga singing queens noong Lunes, October 21. Na talaga namang umani ng mga positibong reaksyon mula sa mga netizens. Na napag-usapan na rin natin. Kaya naman marami na nga ang mga excited ngayong pa lang, na i-perform na ito ng buo ng mga Oh Baby Singing Queens, sa Eat Bulaga Concert Stage, sa Sabado October 26. Na napanood din nga sa video teaser na ito ng Eat Bulaga. Sa segment naman na Sugod Bahay Mga Kapatid, ay apat na barangay ang sinugod ng Jowapao dito, na muli nang naghatid ng saya at tulong sa barangay. At dito din nga, ay inimbitahan din ni Tito Sen, na manood ng live sa studio sa Sabado, ang pinag-usapan ng mga netizens noong Sugod Bahay special nila, October 19 sa maagang Christmas party nila sa Pampanga, na makikita ngang tiniis ang init noong araw na iyon sa bubong, para lang makapanood, dahil sa sobrang dami nga kasi ng mga tao sa barangay, na talaga namang nagpahanga sa mga Dabarkads at sa TVJ. Na matatandaang, nauna na ring naipost ng Eat Bulaga sa kanilang Facebook page, ang tinawag nga nilang VIP Secured. Dahil solong-solo nga naman nito ang kanyang pwesto, at kitang-kita din ang mga Dabarkads na bumisita lahat sa barangay.
Kaya naman, ay ayon kay Tito Sen, ay iniimbitahan nila ang legit Dabarkads na ito, para manood ng live sa Eat Bulaga sa Sabado, na mauupo nga sa VIP front seat ayon pa rin kay Tito Sen, bilang isang VIP guest sa Eat Bulaga. Na mababasa pa nga ang naging reaksyon dito ng mga netizens. Biro pa nga dito ni Boss Joey, na ipapakasal din nga ito sa isa sa mga singing queens. Kaya naman, ay makikita nga ang mga nakakatawang naging reaksyon dito, ng mga Oh Baby Singing Queens. At makikita na rin ang post ng Eat Bulaga na ito, na pag-imbita nila dito bilang isang VIP guest sa Eat Bulaga. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Pero hindi lang yan, dahil sa Sabado pa rin October 26, ay makikilala na rin ang mga bagong batch ng Eat Bulaga's Excellent Student Award 2024, o ang mga bagong e-Best Scholar ng Eat Bulaga. Na panibagong mga matutulungan ng Eat Bulaga, na mga gustong makatapos ng kanilang pag-aaral. Samantala, sa segment naman na Bawal Judgmental Ka Ba, ay si Dabarkads Isabelle naman nga, ang naging bisita dito ng Eat Bulaga, na talaga namang ikinatuwa ng mga manunood at mga netizens, na nag-comment sa kanilang YouTube livestream. Na tila kahit nga ang mga Dabarkads sa studio, ay nagulat din nang makita si Isabelle Daza sa Eat Bulaga. Na kung saan, ay makikita ngang masaya nga itong lumabas mula sa backstage, at masaya ding makabalik sa Eat Bulaga, at syempre ang makasama ang mga Dabarkads, lalo na nga ang mga Dabarkads na nakasama niya noon. Dahil matatandaang, naging parte ng Eat Bulaga si Isabelle Daza noong 2011 hanggang 2014. Na kung saan, ay matatandaang na-interview din nga ito, kung ano ang kanyang kwentong Eat Bulaga. Na matatandaang nag-guest din noon sa Eat Bulaga noong 2020, sa kaparehong segment na Bawal Judgmental.
Pero, pagkatapos na magpaalam ang mga Dabarkads para sa araw na ito, ay bago nga mag-commercial, ay makikita nga ang mga nangyaring ito, na talaga namang ikinatuwa ng mga netizens. Yan nga ay matapos na lumapit si Tito Sen at Boss Joey, kasama ni Ryan at Alan, magyakapan at magkumustahan, bilang isang naging parte ng Eat Bulaga at Dabarkads. Samantala, narito naman ang iba pang naging reaksyon ng mga netizens sa pagbisita at pagbabalik ni Dabarkads Isabelle sa Eat Bulaga, narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?